Gaano mo kamahal si Tatay Benny, Ate Liza?
Mahal ko rin, sir.
Ah.
Kasi kung uuwi, sir, kinukuha ni Kwan, Kuya Frankie, pag Biyernes ay Linggo sa sir.
Ah. Wala na tayong pampaayos ng cellphone ni Vandam, ah.
Hindi, meron pa tira.
Ha?
Hindi, meron pa tira.
Meron pa?
Ha?
Kasi pangbayad muna natin. Bibili pa tayo ng gulay. Hindi, ito na lang. Kaya pa yan siguro.
Sige, tayo pa.
Mm, kaya pa, Vandam.
Oh, yun ang bahala sa akin.
Kuya, magkano kuya? San libo?
Eh, eh, isang libo, C D.
Ha?
Mura na isang libo, C D lang. Limandaan ang bayad ko.
San libo daw ang bayad eh, sa palamig eh.
Hindi, limandaan.
Ha?
Limandaan.
Limandaan na. Bibili tayo ng mga damit mo.
Oo, tapos uwi rin tayo?
Oo. Oo, uwi din, balik tayo agad.
Oo.
Oo.
Oo, sir, ah.
Bibili tayo ng damit, mga damit mo, para meron kang magandang isusuot.
Oo, sir. Oo, sir.
Saka, ano pa? Mga pag mga pagkain mo, siyempre.
Ikaw, ah, sir, ah.
Pagkain niyo ni Ate Maricel, Vandam.
Oo, sir. Oo, sir.
Yan, bibili tayo ng mga pagkain nyo ngayon, tas mga damit mo.
Oo, sir.
Ha?
Tapos uwi rin tayo, sir.
Oo, uwi din agad. Bibili lang tayo ng, bibili tayo ng mga damit.
Ayaw kong maiwan. <chuckles>
Ano ba yung gusto mong damit?
Ikaw, sir, ah.
O, sige, basta pipili na lang tayo yung maganda, no?
Oo, sir.
Basta, ingatan mo yung mga damit mo, ha?
Oo, sir.
O, yun. Saka, ano pa?
Hindi ko alam, sir.
Mga grocery.
Oo, sige, sir.
Mga damit. Tara. Ay, mga kababayan, ang gagawin namin ngayon ay bibili kami ng mga kailangan ni Ate Liza, ay Ate Liza, para mabilis tayo makauwi, ah.
Oo, sir. Oo, sir.
Tara, let's go. Bili tayo ng damit. Ay, dito palang daan. Ika, mainit. Ayan. Ito na lang.
Oo, sir.
Ah, dito, oh, yan. Sige, sige, yan. Okay. Tara, Vandam, sakay ka na.
Oo, sir. <laughs>
Oh.
Nandito ka, sige.
Tara, mga kababayan, sa ngayon ay bibili tayo ng mga grocery, ang mga pangailangan dito sa bahay. At siyempre, sama na rin natin ang mga damit ni Ate Liza dahil medyo kunti na ang kanyang damit. Sama rin pa rin natin si Ate Maricel at si Vandam.
Oo, sir.
Let's go, tara! Oo, oh, si Ate Liza, mamimili na ng damit, no, Ate Liza?
Oo, sir.
Mm, damit saka ano pa? Ano ba?
Ikaw, sir.
Ano yung mga paborito mong damit?
<chuckles> Mga short pants siguro, sir.
Bibilihin natin. Ah, short pang.
<chuckles> Opo, sir.
Ayaw mo ng bestida?
Ikaw, sir, ah.
Oh, Bestida, saka ano pa?
Ikaw, sir, may panty, sir. <chuckles> Oo, sige, sir.
Ha? Panty, underwear. Sinabi mo, ibili tayo ng panty. Hindi, hindi. Hindi ba marami nang nabiling panty nito, Rob?
Oo, oh, nung nakaraan.
Tinatago mo ba yung mga baka underwear mo, Ate Lisa? Baka hindi mo inaayos. Dapat yung mga damit mo, itago mo, ha?
Oo, sir.
O, ingatan mo, ha?
Oo, sir.
Para hindi tayo nabili ng bili.
Oo, sir.
Para makatipid si Daddy Frankie. Kasi maubusan ng pera si Daddy Frankie pag, pag, pag wala ng damit, eh bili, ha?
Opo, sir. Opo, sir.
Huwag lang nakasampay dun. Pag napagkaligo, kusutan, tas isampay, ihanger, ha?
Opo, sir.
Ganun ang gawin mo lagi, ha?
Opo, sir.
O, yan mga kababayan. Talagang si Ate Lisa ay masunurin, no?
Opo, sir.
O, huwag mong gayahin si Vandam, ha?
Opo, sir.
No, Vandam?
Ano?
Maingat ka rin ba sa damit mo, Vandam?
Oo, pati ah, matapos ko laba, sampay.
Oh, yan. Mga kababayan, pati si Vandam. Ang ginagawa mo dyan, Vandam?
Tan.
Sa likod?
Ah, sa dito, tutulungan ko si yung madaling drawing.
Oo, oh, sa likod. Ah, magaling mag-drawing. Oh, sige. Para pilita. Anong gusto mong ulam mamaya, Ate Lisa?
Ikaw, sir, ah.
Lagi-laging ako.
Kung anong ulam mo, sir.
Yung, yung bang ano ba? Request mo. Pwede ka naman mag-request ano yung paborito mong ulam, bibiliin natin. Kasi yun ang utos ni Daddy Frankie.
Bibili ka ng karne, sir?
Karne. Ah, karne ba ang paborito mo?
Oo, sir. <chuckles>
Ah, anong karne yun? Baboy, baka, manok, kambing?
Ba baboy, sir.
Ay, baboy.
Hindi ako nag-ulam ng baka, sir.
Ay, hindi. Oo nga pala, naalala ko. Nung unang pagkikita natin, galit si Ate Lisa sa baka. Bakit? Matanong ko lang, Ate Lisa, bakit ayaw mo yung karneng baka?
Hindi ako nag-uulam, sir.
Oh, hindi, tanong ko lang, bakit ayaw mo yun? Eh, masarap yun.
Masarap, sir.
Karamihan sa mga kababayan natin, baka, masarap. Pampalakas daw yung baka.
Oo, sir. Oo, sir.
Oh, ba't ayaw mo yun ng baka? Gusto ko, pwede ko bang malaman bakit ayaw mo ng baka? Ha?
Hindi ko nag nag-uulam, sir. Hindi ako nag-uulam, sir, kasi yung baboy, sir, ang inuulam.
Bak, uh, mm, kasi ano, mahal ang baka, kaya hindi ka nag... Pero ngayon, mas mahal na yung baboy ngayon kaysa sa baka, ba, Ate Lisa?
Oo, sir. Kasi yung inuulam ko ko baboy, sir, ang inuulam ko, sir.
Ang mahal ng baboy ngayon. Ah, baboy. Ayaw mo talaga ng baka?
Oo, sir.
Ayaw mo rin sabihin sa amin kung anong dahilan kung bakit hindi ka nag-uulam ng baka?
Oo, sir. Ba baboy ang inuulam ko, sir.
Bakit? Hindi ko talaga pwedeng malaman.
Oo, sir.
Oh, so mga kababayan, talagang sikreto niya yun kung bakit. Kaya huwag na nating pilitin kung bakit si Ate Lisa ay Ayaw niya talaga ng karneng baka.
Oo, sir.
Ay, bibili rin tayo ng pabango ni Ate Lisa, no?
Oo, sir.
Oh, anong gusto mong pabango?
Hindi ko alam.
Ah, pili na lang tayo. Ah. Pikunin na mo lang kung anong gusto mong amoy, no?
Oo, sir.
Oh, para mabango si Ate Lisa. Para pag uh, pumasyal ulit si Tatay Benny, eh, mabango ulit si Ate Lisa.
Mama uuwi rin yun, sir.
Uuwi, oh, hindi. No.
Pag pag Linggo, sir, sa Oo, sir.
O, pag linggo umuwi. Sabado ulit, Sabado, ah, Friday, Saturday, Sunday, andun sa bahay, no?
Oo, sir.
Mm, tas, ano, pagdating niya galing sa bahay, yayakap ka rin.
Opo, sir.
Wow, sarap. Ganyan talaga yung mag-asawa, no? Kailangan magyakapan, maglambingan, para laging happy, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Mm. Gaano mo kamahal si Tatay Benny, Ate Lisa?
Mahal ko rin, sir.
Ah.
Kasi kung umuuwi, sir, kinukuha ni Kwan, Kuya Frankie, pag Biyernes ay Linggo sa sir.
Ah. Ah, pag, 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 pag Friday, kinukuha sila, dadalhin dyan sa shelter, no?
Yung mga anak ko. Yung mga anak ko, sir.
Oh, ay, oo. Siyempre.
Kinukuha ni Kuya Frankie, sir.
Mm, siyempre, siyempre para makita mo sila, makayakap, di ba? Siyempre, lalong-lalo na si Tatay Benny.
Oo, sir.
Ay, galing naman ni Ate Lisa, no?
Oo, sir. Yung mga anak ko, mga pumupunta din doon, sir. Sabi ko ni Kuya Frankie, pwede na akong umuwi, sabi niya.
Ah, oo. Ah. Ah, ay,
Hindi pa na, naubos yung agas ko, sir.
ah.
Ubusin mo pa, sabi niya. Pag pumupunta naman ako doon, pinapupunta naman ako, sir.
Mm. Mm, gusto mo nang umuwi sa inyo?
Gusto ko na umuwi, sir.
Uh, ba, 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 bakit?
Sabi ni Kuya Fra
Sa palagay mo magaling ka na?
Oo, sir.
Ah.
Sabi ni Kuya Frankie, oo, sabi niya, sir.
Mm, kailangan pero ubos ah
Kasi pumupunta yung mga anak ko rin dyan, sir.
mm, kailangan kasi ubusin muna yung gamot saka kumpletuhin yung yung oo, saka yung check-up mo kasi may check-up ka pa next month.
Sa, sa kakauwi, sir.
And this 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 month pala, sorry.
Oo, sir.
Mm, saka next month ulit. Tatapusin mo lang para mabilis makumpleto, ah, makumpleto na, tas tuluyan ka nang gagaling, no?
Oo, sir.
Maalagaan mo na yung mga anak mo, no?
Oo, sir.
Mm. Yan, mga kababayan, ah, ah, utos po ni Daddy Frankie ngayon na dalhin si Ate Lisa sa sa
Tapos,
bayan para ipagbili siya ng mga damit at mga pangangailangan niya dahil si Daddy Frankie ngayon ay may kailangan gawin sa Manila.
oo, sir.
Kaya, ah, oo, si Daddy Frankie umalis kagabi, di ba?
Oo, sir. Ay, andun sa Manila, sir, si Kuya Frankie?
Tas pero maya, mamayang hapon, balik din siya agad, di ba?
Oo, sir.
Oo, oo, kasi may pipirmahan lang siya doon sa Makati.
Ay, uwi rin si Kuya Frankie ngayon, sir?
Kailangan niyang pirmahan para para magawa niya yung
Oo, sir.
Trabaho dun. Trabaho.
Oo, sir.
Oo, kasi hindi magagawa hanggat wala siyang perma. Eh, di ba?
Oo, sir.
Nakakaawa si Daddy Frankie, no?
Oo, sir, nakakaawa, uwi rin
Tingnan mo. Puro uwi rin agad, walang pahinga, no? Para, siyempre, gusto niya makatulong lagi sa mga katulad ninyo, no?
Oo, sir. Oo, sir.
Hmm. Yan, mga kababayan. Uh, tabayaran niyo po kami pagdating namin dun sa palengke. Ay, mamili po tayo ng mga kakailanganin ni Ate Liza.
Ikaw nang bumili, sir.
Oh. Yan. Lisa. Yan! Ito na, dito na po kami mga kababayan.
Baba na ako, sir.
Mamimili na. Halika na, Bandam!
Halika na, Vandam.
Ayun. Hawak kamay. Hawak kamay, hindi kita iiwan sa paglakbay sa mundo ng walang...
Tara na, hawak na tayo.
Kasi yung C D ko may basag, ito palitan ng bago C D.
Ah. Oo, papalitan natin. Huwag ka mag-alala.
Ah, ito para sa akin ah.
Oo. Oo, oo, sige. Yan. Yan. Ako na lang maghawak sa kanya.
Oh, sige, sir.
Yan. Mm.
Gawa ko.
Kuha ng cellphone.
Oh.
Sige. Oo.
Ikaw pa ah. Ah.
Oo. Mamaya. Mamaya, siyempre, bibili tayo ng cellphone.
Kasi yung bago C D yun eh.
Oo.
Kasi ko yung bago C D.
Hindi, bibili muna tayo ng mga damit ni Ate Liza.
Oo, sir.
Ito na lang tayo. Padaan. Thank you. Hi. Ah, uh, hi po. Ay, ay, to, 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 to. Gusto mo itong ganito?
Oo, siguro, sir. Ikaw ang pagpili, sir, kung gusto mo, sir.
Hindi. Para kaka... Iba naman, no?
Oo, sir.
Hmm.
Yung dress po?
Oo.
Yung yellow, sir?
Kahit ano, yung mga dress, mga magkano?
Ay, yung ganun, sir, five fifty hanggang five hundred.
Yan, oh, di ba?
Ayan, pwede yan sa kanila.
Hmm. Pwede? Ano sa palagay niyo mga kababayan? Lalong, guma lalong gumanda si Ate Liza, no? Bandam!
Ito po, ano to si Bandam?
Bandam! Halika rito.
Yeah.
Gusto mo rin ng damit?
Lalaki ako eh. Hindi ako babae.
Ha? Ha?
Hindi ako babae, lalaki.
Bakit si Kuya Bal? <laughs> Ayaw mo?
Yes, eh.
Kay, kay Ate Liza lang.
Motorista.
Uh, sabi niya, lala, baba, lalaki daw siya. Ah, sige po, ito. Ito po, oh.
Isa lang, sir?
Uh, ano naman ang tawag dito? Damit naman. Sa, pili ka. Gusto ko kasi ikaw pipili, Ate Liza, hindi ako.
Ako, sir?
Oo, pili ka ng gusto mo. Yan, papipiliin natin siya. Yung, ano yung, yung magugustuhan mo, yun ang kunin mo, ah?
Mga blouse ba na
Oo, sir.
Oo.
ganon, te?
Oo.
Mga ganon? Gusto mo ng ganon?
Hindi, ay, sige, ikaw pumili.
O t-shirt?
Ikaw pumili. Pasok ka, tingnan mo.
Pasok ka, sir.
Pumili ka lang kung ano ang gusto mo, ah?
Te, o baka gusto mo siya, ate.
Yan na lang.
Ah, ito. Gusto mo ng ganito, te? O, ito, oh.
Yung malamig sa katawan, te.
Yung malamig sa katawan?
Oo.
Oo, ate.
Mga ganito, sir. Okay na to kasi ano naman to?
Ikaw, sir.
Yan, gusto mo yan?
Gusto mo yan, te?
Yung blue na lang yan.
O, ito.
Ay, blue daw, blue.
<laughs> Ito na lang, blue.
Hindi naman kasi maganda.
Ah, ito.
Yung mas maganda.
Yung mas maganda pa?
Tingnan ko nga.
Ayaw.
Ayan po. Red. Gusto mo ng red, ate? O ito, pink. May pink yan. Baka gusto mo ng pink. Light lang. Ito siya, te, ah.
Magkano yung mga ganyan, te?
two eighty po.
Ito, Ate Lisa, oh.
Ayan.
Oh,
Ay,
Sky pan.
mahaba.
yan na lang, yan na lang, sir.
Oh.
Yan na lang, sir, pa natin.
Yan na lang ba? Ah, sige po.
Oo, ate. Ayun na lang.
Sige, bigyan mo na isa niyan.
Alin dito? Sino daw dito, te?
Oh, pili ka dito kung saan yung gusto mo.
Yan na lang, sir.
Ayan. May mahaba yan.
Oh, wow. Oh.
Ito na lang, sir. Ito na lang, sir.
Ganito yung mga maganda kasi manipis, oh.
Chalis.
Oh.
Chalis po yan.
Mm.
Yung mga panties, sir. Ay, mami. Ano ito? Ito?
Ito, suin. Oo, medium. Pero maliit na balik.
Ito na lang suin, sir.
Mm. Yung sakto lang sa kanya, te.
Yung sakto lang. Mga ganitong sigurong size.
Oh, yan.
Large.
Mm.
Yan na lang, sir, mami.
Okay na po ba to, ate?
Oo, mami.
Large.
Kasya ba sa kanya, large?
Opo. Kasi pag X L ganito ay, sir, wait lang.
X, X L siguro, te.
X L?
Kasi kung, kung large to, dapat medyo malaki ng konti dito, te.
Ah, po. Ah, pili ka pa, ate.
Pili ka ng gusto mong kulay.
Kung ano gusto mo.
Yung favorite mo.
Yung gustong gusto mo, ate.
Ano ito, mami?
Ay.
Oh.
Ayan. Ito, ayaw mo ng ganitong kulay, ate. Maganda to.
Yan na nga rin, mami.
Ah, ito na isa. Tapos, ano pa, te? Na kulay.
Ikaw, mami, ang magpili. Ikaw na lang, mami.
Ito, maganda rin to. Ano pa, sir? Wala na, ah. Si Kuya Bandam.
Bandam, ay siguro medyas na lang.
Hindi.
Medyas na lang.
Pero yung C D ko papalitan ko eh.
Sige, mamaya na lang ako nang bahala sa C D mo. Bigyan mo ng medyas.
Ikaw bala.
Oo.
C D ko.
Medyas na lang.
Oo. Yung mura lang kasi pagkatapos niyang gamitin, ma'am, tatapon niya na.
Yes, tatapon? Di marunong maglaba?
Oo. Nagustuhan mo yung mga pinamili nating damit, Ate Lisa? O, ingatan mo, ah.
Oo, sir. Oo, sir.
Baka, baka next, next week, ibibili na naman tayo dito. Nakakaya na tayo dito.
Oo, sir.
Pabalik-balik tayo dito. Kailangan, uh, ingatan yung mga damit, no?
Oo, sir.
Bakit, Bandam? Gusto mo rin ba to, Bandam?
Lalaki ako, hindi ako babae.
Ha? Ba- ba- bagay kay Ate Lisa to?
Oh, bagay.
Hindi sa'yo bagay, hindi.
<laughs>
Hindi, hindi bagay. Lalaki ako eh.
Ah.
One.
Pwede naman yung ba? Yung, bakit si Kuya Bal ganito yung suot niya?
Ayaw nyo.
Dati hindi ako bading eh.
Ah, presko nga to, malambot to sa katawan, eh, sa ano.
Presko yan, Kuya Bandam. Ayaw.
Hindi, lalaki ako.
Wala ka bang malaki to, teta, para kay Bandam?
Meron po.
Patingin, baka magustuhan ni Bandam.
Parang ganito din.
Oo. Ma oh. Oh. Oh.
Hindi.
Ayaw ko.
<laughs>
<laughs> Hindi ko tanangin yun eh.
Baka, kasi wala kang sinasampay na brief eh.
Wala.
Kay kailangan mo to.
Hindi, hindi ko tanangin yun eh.
Ha?
Hindi ko tanangin.
Hindi mo kailangan to?
Hindi mo kailangan?
Kasi, kasi pag naliligo siya, te, wala akong nakikita ang ano na, oo, brief.
Brief.
Na ano.
Ah,
Ayun, meron press dun eh.
May, nilabahan mo?
Dinala pa ako.
Ba't wala akong nakikita?
Oh.
Ito, palagay ko, bagay sa'yo to.
Ayun oh. Hindi, hindi ko tanangin yun eh.
baka ayaw mo, Kuya Banda, yung gano'n na lang, yung ganito.
Oo, oo.
Nandyan. Yung brief na ganyan.
Di, ito, te, gusto ko to para sa kanya.
Ayan, ayan.
Ah, hindi ko tanangin.
Hindi mo, hindi mo kailangan?
<laughs> Hindi daw tayo labas.
Ha?
Yan na lang, sir.
Oo, sige, yun na lang. Pasensya na kasi ayaw ni Vandam to, te.
Ayaw ni Kuya Vandam eh.
Oo, ayaw niya. Subusukat nga natin, Vandam.
Huwag na. Hindi ako babae, lalaki ako.
Ito po, sir.
Pantulog mo, kailangan din, di ba?
Oo, sir.
Pajama.
Eh, oh, pajama. Ito, yung mahaba.
Ito po.
Oo.
Ah, ito.
Oo. Oo.
Ito, ito, sir.
Oo. Ito, gusto mo to?
Oo, sir. Ay,
Pantulog.
Mm.
yan na lang, sir.
Oh, pantulog mo, no? Mm. Sige, ito, dalawa lang, pwede na.
Dalawa lang.
Oo, pwede na. Pwede na yan. Ah, bibili pa tayo ng mga, ano ba yun? Mga grocery pa, no?
Oo, sir.
Mm.
Eh, kasi yung tipo, yung tipo ko may pasok sa C D.
Huwag kang mag, huwag kang mag-alala, bibili yan. Yan, kasi matagal niyo na itong hinihiling mga kababayan na uh, L C D.
Ayun.
Taka, bili ka ng toothbrush, ah?
Oh.
Vandam, ah? Kasi ano, oo, oo, toothbrush, mag, lagi kang mag-toothbrush, ah?
Palit ako ng C D kong bago eh. May basag.
Kasi nakakahiya pag nakikipag-usap ka, tas uh, ma, uh, ang bango, di ba?
Oh, lagi ako pusrat. Oh.
Iyon. Ayaw niya nang bumili ng damit.
Ayaw, ayaw ni Kuya Vandam eh.
Ayaw bumili ng damit. Ang gusto niyang mangyari kasi ma, salamat po, ma'am.
Thank you din po, sir.
Ang gusto niyang talagang ipaayos ay ang kanyang cellphone dahil yung cellphone niya is may basag daw. Ayaw mo ng, ayaw mo ng bago?
Ha?
Ayaw mo ng bago?
Saan?
Bagong cellphone?
Bago cellphone?
Oh.
Uh, hindi, ito ko. Ito ko, wawin na lang ito.
Huawei.
<laughs> Namili pa si Kuya Vandam eh. <laughs>
Ayan, magpasalamat ka na sa mga babae natin.
Salamat mga bayan, mga pawin, mga sponsor, salamat.
Oh, sa oh, sponsor natin. Oo, yan.
Yung C D ko, palitan mo ah. <laughs> Oh, para yung C D walang basag.
Oo, oo, oh, ma oh, magpasalamat ka muna kay ate.
Salamat eh.
Thank you rin, thank
Salamat,
Tanong mo muna anong
Kuya.
ate.
pangalan ni anong pangalan ni ate?
Mikay po, Mikay.
Ah, Ate
Mikay.
Opo.
Mikay.
Ah?
Oh, ano masasabi mo sa binigay na discount ni Ate Mikay dito sa ating pamimili?
Para, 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 parang mura lang bila ng damit. Para, para di na mataas.
Ano sasabihin mo sa mga ano na ano na ano dito na kayo bumili ka mo?
Ah, ah, ano yung time mo? Dito lang bibili. Mura lang damit.
Ah, kay kay Ate
Oh. Eh, ang pala mo, ate, Mikay.
Mikay po, Mikay.
Ate Mikay. Ate Mikay, thank you.
Thank you, sir. Ah. Thank you
Salamat
Pero ito na yung
po.
po.
gawa ng cellphone.
Salamat.
Ay, Bili tayo ng kape, asukal. Ay, dito, bibili tayo. Ay, kape, asukal, meron ka? Kape, o dito, bili tayo, kape, asukal. Ate, pabili ng kape, asukal. Coffee mate. Yan o, cream top, dalawa.
Daddy Frankie.
Ay po, oh, yan, dalawa. O, yan. O, sige, sa isang coffee. Kape. Isa lang, te. O, kahit dalawa na, pwede na, dalawa. Saka asukal. Coffee mate. Mm-mm. Wala na tayong pampaayos ng cellphone ni Vandam, ah.
Hindi, meron pa tira.
Ha?
Hindi, meron pa tira.
Meron pa? Next time na lang.
Ha?
Kasi pangbayad muna natin, bibili pa tayo ng gulay. Hindi, ito na lang. Kaya pa yan siguro.
Sige, tayo pa.
Mm-mm. Kaya pa, Vandam.
Oh, yun ang bala sa akin.
Yung mura lang, te, ha, para ano, ha, meron pa, meron pa kami pampaayos ng cellphone ni Vandam.
Oh, kasi yung C D ko may basag eh.
Mura lang yan. Ah, anong nangyari, Bandam?
Oh, sabi, sabihin mo kay ano, kay ate na wag mahalan kasi pag naubos yung pera natin, wala ka nang pampaayos ng cellphone.
Hindi, yung, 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 ito ko yung bagong C D, hindi ko babasag, ingatan ko.
Oh, ingatan mo na.
Oh, pa, para walang gastos.
Oh, para walang gastos. Kaya lang, kunti na yung pera natin. Yan, tingnan mo. seven fifty-six. Yan. Ay, siguro bili tayo ng sardinas, no? Yun, sardinas, traditional. Sardinas na lang. O, maanghang, siyempre yan. Oo, saka lagyan mo na rin ng corned beef.
Ilan dito?
Yan, bigyan mo ko ng lima, saka limang Argentina corned beef. Ay, cellphone ni Vandam, ah. Pasensya ka na, Vandam.
Ha?
Wala tayong magagawa.
Hindi, hindi, unahin natin. Yung, yung, ito yung C D kong palitan kong bagong C D.
Ha?
Hindi, hindi ko babasag yun. Promise.
Oo, oo. Hindi, bili muna tayo ng ulam. Tapos yung matitira, yun yung pampaayos.
Ay, yung natira, meron pa tayo.
Oo. Oo.
three twenty-five.
Pangpakbet to, no? Ay, ito, luto na. Magkano yung ganito, te? Ha? It, mura lang to, Vandam, trenta.
Mura lang, trenta.
Oo, pangpapapakbet tayo eh. Para masarap.
Ang masarap.
Ito na lang, trenta. Yan, dalawa. Ay, ka, dalawa, okay lang? Kaya pa naman eh.
Ha?
Kaya pa naman. Yan, dalawa. Saka, sitaw. Para masarap yung pakbet natin, no?
Ano, pa, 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 masarap ang
Oo, saka isang ganito. Oh, yan.
sitaw.
Ito pa. Bigay muna natin. Magkano to, te? Ay, doon na lang sa kabila. Ay, okay na yan. Magkano lahat? eighty. Thank you. Gusto mo to, Vandam?
Ha?
Gusto mo to?
Ayan.
Oh.
Ah, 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 wala ko hilig dun eh.
Ha? Wala kang hilig?
Oh.
Masarap daw yan, Vandam.
Yung hilig ko, kamote.
Ha? Kamote. O sige. Ilan? Isang sako?
Hindi, isang kilo lang.
O, isang kilo lang. Magkano isang kilo? Oh, sige. Mga singkwenta lang, Vandam, no?
Oh.
Oh, sige. Gawin mo ng singkwenta, te. Eh, ma mayroon pa naman, isang libo yung pampaayos ng cellphone, Vandam.
Oh. Yung C D, isang libo lang.
Oh, sige.
Mura lang.
Oh. Saka na. Ah, ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Saka na ipagawa.
Palamig. Gusto mo rin ng palamig, Ate Lisa?
Oo, oo.
Oh, bigyan mo rin si Ate Lisa. Ilan lahat na?
Pupunta niyo gawa cellphone.
Oo, sagli lang, bibibilin pa tayo eh. Isa pa, isa pa. Cameraman. Ito na ito. Kuya, magkano kuya? San libo?
Ay, eh, yung isang libo, C D.
Ha?
Mura lang isang libo, C D lang. Limandaan ang bayad ko.
San libo daw ang bayad eh, sa palamig eh.
Hindi, limandaan.
Ha?
Limandaan.
Limandaan la.
Oh, yung C D, isang libo. Yung liman, bayad mo limandaan.
Hindi, isang libo daw, di nakakahiya.
Hindi ito.
Ha?
five hundred.
Hindi, isang libo daw yung bayad eh.
One five. One five.
Bakit? Bakit? Ba bakit? Bakit?
Yung C D, isang libo, more, more lang. Ito, ang bayad mo, limandaan lang.
Ah, yung, pam yung pambayad sa cellphone mo.
Oh.
Di, wag na lang tayo, wag na lang kaya natin paayos yung cellphone mo.
Oh. Hindi, papayos ko.
Pa, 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 papaayos na raw eh.
Oh. Oh.
Wala nang papayo.
Wala nang pampaayos, Vandam. Pasensya ka na.
Sa palami.
Oh, ito na lang ulam natin mamayang gabi. Tas inihaw na bangus. No?
Hindi, paano C D ko?
Hindi, meron pa naman eh.
Hindi, yung C D ko, inaatan ko, hindi ko papasakit C D. Hindi ko babasag cellphone ko.
Oo, wag, oo, wag ka mag-alala. Te, magkano to, te?
twenty.
O, twenty lang eh.
Sige, bente, sige.
Oh, oh. Bigyan mo ng ano, lima, te.
Lima, one, two, three, four, five. O yan. Sandaan. Ng munggo.
Ha?
Munggo.
Tawa na humunggo eh.
Hindi, next week.
Hindi, naasawa ko eh.
Magkano yung munggo ninyo? twenty-three? Oh, ano lang, twenty, twenty-three lang daw, Vandam.
Eh, sige, sige.
Dalawa lang. Tatlo.
Di ba ng city? Bayaran mo yung bagong city.
Gusto, gusto ko ng saging, Vandam. Bili muna tayo ng saging. Vandam! Vandam! Yan mga kababayan, nakikita si, si Vandam ng magandang dalaga dito sa...
Ha? Dalaga ka, te?
Oy, Ate Lisa, halika dito.
Ha? Ha?
Dito, upo ka lang dito muna, Ate Lisa, kasi nakakita si Vandam ng dalaga.
Te? Te? Ah, dalaga ka?
Oh.
Ah, binata ko.
Oh.
Wala akong anak, wala akong asawa. Ha? Puti, puti kita, liligawan kita. Oh. Tapos bigyan kitang bulaklak tutulik. Oh.
Saan ang chocolate mo? Sa kabulaklak mo?
Eh, <laughs> tulad na araw.
Mababalik ka dito sa pwesto nila.
Oh, oh, babalik ako. Tapos, ah,
Dapat magpaalam ka sa nanay niya, tatay niya.
ha? Hindi, ito ko, ito mo, ito mo, tatanggap sa simbahan. Tatawagin ko yung pare.
Uh, tatawag ka ng pare.
Oh, ito, ang pangalan mo? An Angeline. Ako si Vandam.
Yun.
Puti kita liligawan. Tatay, titipo, titipo ko puso ko para sa'yo eh. Ah, hihilag ko eh.
Okay. Eh mga kabayan, ma- pasensya na po sa mga biroan ni Vandam. Ito po ay ate, pasensya ka na sa biro ha. Ito ay biro lang ni Vandam ha. Yan, salamat. Pasalamat ka kay ate.
Salamat.
Request mo ha, yung ginagawa na yung L C D ng cellphone mo.
Oh.
Ang mahal niyan.
Oh, tano C D?
Kaya dapat
Tano?
trilyon.
Trillion.
Oh, naayos na yung cellphone mo.
Oh, oh, inatan ko yung C D ko, hindi ko babasa sa cellphone ko.
Oh, ingatan mo ha. Tapos, unang-una, magtututbrush ka.
Oh, inatan ko. Ha. Oh, puklas ko araw-araw.
Oo.
Oh.
Pangalawa, makikinig ka sa mga sinasabi ni Daddy Frankie at si Boss G B, ha?
Oh, ti, oh, titinig ako ti Dirangke, Basibi.
O, para, para maging masaya si Daddy Frankie, no?
Para, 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 para masaya ti Dirangke.
Kasi mga kababayan, habang bumibili kami ng mga kung anong pangailangan sa, sa bahay, ay ayaw niya talaga magpabili ng iba. Gusto niya talaga nang magpunta dito sa paggawaan ng cellphone para mapagawa yung kanyang cellphone. Kaya ito mga kababayan, pinagbigyan na natin para mapaayos na yung inyang cellphone at mapagbigyan ng kanyang kahilingan. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-support sa Team Daddy Frankie. Yan. Thank you, thank you so much. Salamat ka.
Salamat, mga...
Dito na tayo mga kababayan sa bahay. Katatapos lang namili ng mga gamit ni Ate Lisa. Saka siyempre, bukod doon, yung mga napili ni Ate Lisa na damit, saka si Vandam. Kumusta na yung cellphone mo, Vandam? Kasama na rin.
Okay, kasama na.
Oh, yan. Bumili rin si Vandam ng medyas kasi paulit-ulit yung medyas niya eh.
Ligtas.
Yan. Okay ka na rin, Vandam.
Okay na.
Oh, pasalamat ka kay Daddy Frankie, ah.
Ah, salamat, Dirangke.
Oh, eh, anong masasabi ni Ate Lisa?
Salamat, sir.
Oh, yan. Nabilihan na natin mga kababayan ng mga pangangailangan. Mga groceries natin, dali na natin.
Yan. Saka bumili rin tayo bukod dun sa pati pabango ni Ate Lisa. Ito na yung pabango mo, Ate Lisa. Tingnan mo. Yan. Para mabango, no? Mm. Yung, ano mo, ano, ito. Yeah. Mm. Tara.